Kasi po yung mga bundok po dito, pag nawala po sila, paano na rin po yung mga ibon o hayop dito sa loob ng Masungi po? Kasi yung mga hayop dito sa Masungi, halos sila po yung naninirahan sa mga gubat at sila rin po yung nagmamayari ng mga kabundukan o gubat. Kasi po tayo dito, mga tao sa bundok o kalikasan, ay mga bisita lang po tayo dito sa loob ng Masungi po. Kung sa kung po, dapat natin igalang ang mga hayop o ibon. Pag nawala po na po sila ng tirahan, paano na po sila at saan po sila titira dito sa Masungi po kung sira na po yung mga kabundukan po?
Ito ay hindi isang ordinaryong araw para sa amin. Ito ay isang araw ng pagkakaisa at pagtindig para sa Masungi, para sa kung ano ang tama, at para sa kinabukasan na ating pinapangarap. Pero sana po huwag kayong bumitaw. Huwag niyo po kaming iwanan. Buhay ang Masungi at lalong nabubuhay ito dahil sa ating lahat na narito. Ang mga movements hindi tumitigil kapag mahirap na. Nagpapatuloy ang mga ito dahil mahalaga ang mga pinaglalaban. Masungi will not be erased, not today and not ever.
Susuporta kami hanggang huli. Yun po lamang at maraming salamat.